Ito mga idol, sa nagtatanong kung paano mag-tester sa two-piece na full wave na regulator at stator mga idol, ganito mga idol, oh, tingnan nyo. Ayan idol, oh, lagyan mo ng wire itong orange at saka yellow, ganyan mga idol. At tapos i ganon mo mga idol, oh. Eh ground mo dito sa body. Yan, pag nagkuryente na ganyan mga idol ay sira yan. Ibig sabihin sira yan mga idol. Kasi itong stator ay walang ground, itong full wave. Kaya pag nag-spark yan, ibig sabihin yan, sira na yan mga idol. Itong isa, itong isa, dalawa yung testiran nyo mga idol, ha, dalawa. Para malaman nyo kung sira. Ayan mga idol. Itong isa mga idol, ito. Ito mga idol, oh, wala na. Ah, meron pa rin. Grounded lahat, oh. Ayan mga idol. Pag nag nagkuryente na ganun mga idol, pag pag diniin nyo sa body ay sira na yan mga idol. Ito na mga idol, oh, napalitan na ng bago. Ito na mga idol, kung bago mga idol, oh, ito na siya mga idol. Ayan mga idol, oh, pag nilagay mo sa ground ay hindi na yan mag-spark mga idol. Yan, kung hindi sa sira mga idol, hindi na yan mag-spark. Ayan. Oh, di, ko, dito lang yan mag-spark mga idol, oh, sa dalawa, oh. Yan, yan lang yan mga idol mag-spark. Yan. Oh. Ito mga idol, oh. Dito lang yan mag-spark yan. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Ayan, oh. Yan. Yan lang siya mag-spark mga idol. Ngunit sa body ground ay hindi siya mag-spark. Basta good mga idol. Ayan. Ayan mga idol, oh, walang spark na. Ayan kung good mga idol. Ito yung sira niya mga idol, oh. Ayan. <laughs>